Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, konti pang mga tao guys dito sa tren. Ayan.
乘客可以换乘东涌线或机场快线。Next station, Central.
Ganito kaluwag ang mga tren dito. Malapad. Ayan. Sa atin, kulang na lang maghahalikan ang mga tao sa kakitid ng tren. Imbis payamanin ang ating bansa, walang ginawa ang mga namumuno ng ating bansa kundi puro kurakot, mga magnanakaw na congressman, presidente na walang kwenta, speaker na solsol sa mga na congressman, sa mga tauhan niya. Ayan, yan ang mga masasamang namumuno sa ating bansa ngayon, guys. Dito tingnan nyo, oh, ang ganda-ganda ng ano nila, train. Ang linis ng istasyon, aircon. Ang mga istasyon ng mga tren dito, naka-aircon lahat. Sa atin, basura ang nakikita mo sa paligid. Bangag at tambaloslos, mahiya kayo sa mga pagmumukha nyo. Huwag niyong kuhanin lahat ng mga pera ng bayan. Dahil isa akong nagbabayad ng SS, isa akong ay ng PhilHealth, isa akong nagbabayad ng tax. Yung mga bwisit kayong lahat, mga congressman na mga walang kwenta, mga bwisit kayo lahat talaga. Mga namumuno ng bayan ngayon, guys, ng bansang Pilipinas. Lahat kurakot. Santalakmak na ano, tama lang yung ano nila, tama lang yung speech ni Bangag sa kanyang kampanya sa mga ano niya, members niya. Yung pagsabi niyang suka sa mga DDS, iyan. Mababagay sa kanila. Maganda nga yung suka. Ay sila naman, sinusuka na ng taong bayan, guys, dahil sa kasamaan ng kanilang ugali. Isa kang presidente, ganyan ang speech mo, kundi ka tanga, bangag. Sa bagay.